Sa atin ito. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Inday Sara Duterte will save our country. Protect the Duterte family. We kick Marcos family out in the Philippines. Maraming salamat sa inyong lahat. We love you all.
Thank you, thank you. Okay, mga kababayan. Ready na tayo sa video? Okay, I enjoin everyone to, to please keep silence para at least marinig ng lahat. Okay?
Brad, ganito lang. Lahat na naka-live, naka-record, moment na to, history na to. Pag history, recorded na tayo sa langit, sa lupa. And at the same time, yung oras nyo rito, hindi namin sayang time time. You are a priceless people of this nation. So this time, pakinggan natin all the way from Davao. I'm not sure, Davao, right?
Davao, Pulong Duterte, Congressman Pulong Duterte.
Pakinggan natin!
Panganay ni Pangulong Duterte.
Congressman! Let's go.
Wait, wait, wait.
Okay, i-bluetooth sa cellphone para mas malakas. Maraming salamat, D J Brian. Nasaan ang mga Bisaya? Ma, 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 makwento ko lang po. Nasaan ang mga Ilocano? Nasaan ang mga Ilocano? Sabi nila, maraming pasay. Sino mga Davao? Alright. Eh, eh, sandali, sandali. Taga Quezon City ako. Sino yung mga taga Luzon? Ayan. May nag-message. Pagka daw kayo ay estudyante at mayroong issue pa sa inyong permanent resident dito sa Canada, huwag daw kayong a-attend dito, baka hindi kayo ma-P R. At pagka ikaw ay tourist, huwag kang a-attend dito, baka daw ikaw ay mawalan ng status sa Canada.
Is alive! Alright? We have the freedom of speech, we have the freedom of expression, and we have the freedom of religion! Ngayong araw na ito, lahat na nakasukbo ang kamay sa jacket. Ilabas nyo, itaas ang kamay. Lahat ng nakasimangot, ngumiti naman kayo! Sa laban na ito, hindi natin kailangan atakihin sa pu. Sa laban na ito, hindi natin kailangan magrekla. Sa laban na ito, hindi natin kailangan magbabe. Ang kailangan ho natin, makaimtim na panalangin sa Diyos. Dahil kung totoo mahal mo ang bansa mo, mahal mo. Kung totoo mahal mo ang bansa mo, mahal mo. Kung totoo mahal mo si Tatay Digong, mahal mo. Mahal natin ng Diyos. Kaya ngayon, hindi tayo magsusumbong sa I C C. Kanino tayo magsusumbong? Kanino tayo magsusumbong? Sino may malakas na pananampalataya? Sumigaw! Sino ang peke? Tumahimik. Ladies, nakabili na.
Okay, so ready na? Okay. Here it is.
Bayan ko po, Toronto, Canada. Lalo na kay Mister Ray Rigor. Maraming salamat po sa patuloy ninyong suporta sa tatay ko at sa pamilya namin. Maraming salamat po.
Duterte! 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 Duterte!
Maraming salamat, bro. Inihanda natin ang ating sarili sa pananalangin. Maraming salamat, Rigor. Bago ko paakyatin ang susunod na magbibigay ng, ng uh, encouragement and motivation, isa din ho siya sa dahilan kung bakit merong Jose Rizal sa likod ko. Ladies and gentlemen, ibigay natin na may clip. Let's, let us just pay respect and at the same time, kasama ho natin ito noong twenty sixteen sa laban ng Duterte. No? Bigyan ho natin. Pero ngayon, ang hiling ko po lahat, lahat ng nagugutom,
May nagugutom ba? Wala! Palakpakan! So, Santa Maria napupuno na ng grasya. Ang layo nyo pa. Galing London, galing uh, Oshawa, Windsor, Guelph, Niagara. Oh, sige na, sige na, sige na, sige na. Ladies and gentlemen, paakyatin natin sa entablado natin, Doc Chito Collantes.
Believe naman po ako sa inyo. forty-eight hours ago, dun ho nilagay po ni Sir Ron yung message na bring him home. Bring him home! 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 Ako po ay nagpapasalamat sa ating mga kasamahan po dito na nagmamahal sa ating former president na si Rodrigo Roa Duterte, na tayo pong lahat ay makiramay po sa kanya. Kay guilty, kay hindi, mali lang po ang pagpapadala sa kanya doon po sa Hague, Netherlands. Bawal po yung ginawa niya. Tama ho ba o hindi? Mali ang pagpapadala. Ang sabi po, sabi po ng mga analyst, mga political analyst, siya po ay kinidnap. Ladies and gentlemen, tamang-tama ho itong lugar na ito na dito po tayo nagtipon-tipon para bigyan po ng panalangin at prayer po ang ating minamahal na Pangulong Duterte, sapagkat tayo po ay nasa tabi ni Doctor Jose Rizal, ang ating bayani ng Pilipinas.
thirty. We support Tatay Digong. We support Tatay Digong.
We are from Toronto area. Okay. Toronto.
This is how we love Tatay Digong.
Correct.
From Toronto, Canada. We support Tatay Digong. Mabuhay ka. Hmm. Ang dami.
Dapat meron, na, dapat meron silang microphone.
Gani.
Uy.
Ipag-drive na <laughs> ayos kita. Kita makadusmog kita ini. <laughs>
Di, hindi mo kasi yun. Hindi.
Man, continue nato ini nga dyan.
Mm, sige.
At yun na nato. Man.
Mm.
Okay.